Have a blessed day mga ka five nine and magandang araw po ulit sa ating lahat. So yung topic po natin ngayon is about po dito sa tanong ng isa nating kasama about po dito sa kanyang policy na pinapatupad sa kanilang area of responsibility. So yung tao po na to, yung ating pong followers na nagpapatupad ng policy ng kanilang company, pero siya'y naiipit ngayon. Ano yung mga dapat natin gawin para maiwasan natin yung mga ganitong sitwasyon? So sa mga security personnel, marami po talaga na tumutupad ng tama sa tungkulin na kanilang ginagampanan despite uh, nagkakaroon sila ng kompromiso. Ano yung mga dapat nating technique upang maiwasan natin yung ganyan? So ito po yung tanong niya. Ito po yung kanyang ano sa atin. Sabi po niya, babasahin ko po ah. Sabi po niya is, "Boss, good day po. Paggawa po ng content dahil ako po ang naiipit sa sitwasyon. Sumunod, sumusunod lang po ako sa utos ng management na, ban- na bantayan ang mga empleyado. Mahigpit din po talaga ako pagdating sa rules. Kinokontra po nila yung paghihigpit ko." So yung term na paghihigpit, ah, uh, medyo kasi ano po, yung mga term na ginagamit natin to inform or to uh, implement the policy, anuhin po natin. Kasi pag sinabing mahigpit, medyo, kasi tandaan po natin, in every rules there is an exception. So tama yung higpit, ibig sabihin po niya rito, papagandahin natin yung term ano po, nasa lugar yung kanyang pagpapatupad. Kasi may mahigpit na minsan hindi na tama. So yung paghihigpit ba natin o yung pagpapatupad ba natin is reasonable po ba? Kasi tandaan po natin, the way tayo mag-implement ng policy, hindi ko mo implement lang po. Hindi ko sinasabi si sir eh mali. So bibigyan natin ng klaro. Kailangan po, the mere fact po tayo nag-implement ng policy, kailangan po nauunawaan, naiintindihan. Meron talagang hindi nakakaintindi. Kaya nga po, unahin muna natin, paano ba tayo mag-implement? Polite ba? Uh, by heart ba? Kaya lagi ko sinasabi din sa mga security personnel namin na kailangan nasa puso palagi pa nagtatrabaho tayo, lalo na yung pag-implement ng rules. Kasi napakahirap po talaga mag-implement. Sabi nga, ang gumawa ng batas, mabilis lang po yan eh. Pag naipasa yan, na-ratified yan, hindi, bibigyan ng mga memo ang mga ano, and then after that, i-implement na. Kasi maganda talaga, yung ginagawang mga rules na yan, hindi po yan pabigat. Hindi lang kasi nauunawaan ng iba na kung bakit ginagawa ng mga company ang mga rules na to para protektahan din po sila. Para sa gobyerno, pag walang batas, ang gulo-gulo ng bansa natin, di po ba? Kahit saan namang bansa eh. Kaya mahalaga itong mga policy po na to para sila pag-ingatan. Dangan nga lamang, hindi nauunawaan ng iba. Although nauunawaan, kaya lang marami talagang pasaway. Kaya hindi po natin tayo makakaalis yan bilang mga security personnel. Ngayon, ano yung dapat natin gawin para mapanatiling maayos, kapaki-pakinabang, at susunod sila? Kung di susunod, may May nagre-refuse, madali po kasi may mga ano yan eh, may mga punishment eh, di po ba? Halimbawa sa mga smoking, alam naman nila tadtad ng smoking, o di, may penalty. Sa amin po kasi talaga may mga penalty, ewan ko lang kung tatagal sila, di ba? Sabi ko nga, oh, sige, mag-violation kayo, pag nahuli namin kayo ticket, o oh, fine. Kasi yung fine hindi na para mamera o mangwarta yung mga company, hindi po eh. Lalo sa smoking, kasi unang-una, pinoprotektahan ka niyan yung health mo. Sige, gusto mo sunugin ang baga mo, wala namang problema sa company, kaya lang empleyado ka nila eh. Mahalaga ang kalusugan ng mga empleyado sa company. Kasi bakit? Sila kasi yung product of the company. Ano yung outcome pag puro may sakit yung tao mo, hindi nakakapasok? See? Kaya kung naiisip nila yan, dapat napapamahal lalo sa company. The mere fact na maraming rules, maraming policy, at kaiga-igaya naman, at which is totoo naman yun kasi sino ba naman company magpapahirap sa mga empleyado nila, di ba? So, matutuwa dapat. Kasi pag violator talaga, maraming tiyaw yan eh. Di ba? So, mga layman's terms, maraming ngak-ngak yan talaga. Pero ganun po talaga. So, tayo mga security dapat laging handa. Ngayon, kung yung mga empleyado ang sabi ni sir na ganun nga, na siya yung nada, napapagalitan pa. So, ang gagawin po natin ganito po. Yun, yung pag-i-implement dapat po klaro. Pag may mga rules, dapat po naka-cascade po ba sa mga staff yan. Dapat pag ang admin po natin or kahit man saan kayo po naka-assign, pag binigyan kayo ng mga kautusan, tanungin din po natin. Sir, ma'am, aware na po ba yung mga staff natin regarding po sa policy na to? Kasi baka pag in-implement po namin, eh magkaroon po sila ng uh, mga tanong, hindi po namin masagot ano yung reason. Yan. Huwag kasi po tayo nag-implement, hindi natin naiintindihan. Kasi tatanungin tayo niyan eh. Di ba? Tulad ng smoking. Eh sir, hindi namin alam sa labas na to eh, ganyan-ganyan eh. Yun nga po sir. Kaya nga po tayo nagkakaroon ng violation kasi hindi po nat, hindi tayo aware. Kaya po, ito po ay mandatos o policy ng company. So, meron po talaga tayong kalakip na punishment regarding po dito. Kaya dapat po sa mga company na, naka, na nasa amin, na-inform na po sila. Dapat po si company nila ang nag-i-inform sa inyo about po sa rules ng company. Kung hindi po natin alam, hindi po yan masusustain na para po kayo ay mapawalang sala doon sa inyong uh, nagawa unless po maiaano namin to sa pinaka-admin po natin. Admin to admin ang mag-uusap. Ipapaliwanag natin ng maayos. Kahit galit sila, dapat tayo mga security hindi galit. Tandaan po natin, nag-i-implement po tayo. Hindi tayo gumagawa ng batas. Kinakailangan din maayos natin may implement. Kung galit sila, basta tayo hindi galit. Laging maximum tolerance nyo, may mataas na pagpapaubaya.
Walang mawawala sa atin kung bastos yung kausap natin, marami naman ganyan. Basta ikaw hindi, walang mawawala sa atin po dyan. Lagi nating tandaan mga security personnel yan. Talagang kaakibat natin yung tayo masigawan, talagang lahat mararanasan po natin yan, lalo dun sa mga medyo talagang uh, ano na mga establishment, alam naman po ninyo yan, di po ba? So, normal po yan. Basta ang mahalaga, na andun pa rin yung maximum tolerance natin. Ngayon, kung sinabi ng management po ninyo, sir, na talagang uh, na-inform sila, ilogbook po ninyo na ito'y sinabi ni ma'am, ni sir na ganito, ganyan, ganyan, para meron po tayong basis. Ang paglalogbook, lahat ng sinasabi, kung sino man ang nag-uutos, hindi po yung para walang tiwala sa kanya. Iyon po yung mandatos. That is the standard operating procedure. Para pag nagkaroon ng katanungan, at least na-record po natin prior dun sa sinabi ninyo kung verbally instructed. Ngayon, kung may memo po yan, mas better kasi may, may hawak tayo. Sa malaking company, talagang may memo po yan. Para may papakita ng guard. Kasi mahirap din sa guard na magpaliwanag kung minsan di niya masyadong naaarok yung lalim ng mga policy, eh minsan nagkakamali. Baka mamali pa ng sabi, siyempre makot yung mga guard. Kaya nga sabi ko nga, pag ang mga guard kayo nag-implement at medyo hindi kayo aware, due number nine agad. To call the superior officer in any case not covered by instruction. Tawag kayo sa officer ninyo. Siya yung magpapaliwanag kayo. Yung back up ba? Ganyan. So, kung talaga naman na naipaliwanag naman natin despite ganun pa rin sila, gawa na po natin ng report yung ayaw sumunod. Kailangan po by documents po yan. Huwag tayong makikipagtalo sa kanila. Ano yung sinabi prior doon, di mababiolate po siya. Diba? Sige, ganito na. Kung ayaw sumunod po, sige, kukunin ko po yung name nila. Gagawin ko na lang po sila na report to kasi prior po sa policy po natin na ibinaba po ng ating admin or kung sino man sa inyo dyan, eh, na-violate po ninyo. O, ganun, huwag kayo nakikipagtalo. Hayaan natin dalhin sa kinauukulan yung problema nila. Kung may admin, sa admin sila magpapaliwanag. Huwag kayo nakikipagtalo. Report lang po yan. Sabi nyo, sige po sir, kung ma'am, kung hindi po talaga natin naintindihan, gagawin ko na lang po ito ng report para po ma-endorse ko po sa admin, mapaliwanag po sa kanila. Kaya kung talaga nagsisens nila paliwanag at sinabi naman ng admin, so siya na po yung magkakaproblema doon. So, less kayo doon. Diba? Ganon. Or kung may immediate supervisor siya, endorse nyo sa kanila. And then, ipaliwanag ninyo. Para at least andun yung awareness. Huwag po nakikipagtalo. Diba? Lalo sa mga uh, condominium na talagang marami po kayong tenant, mararanasan niyo po yan. So, laging ganon. Yung admin nila ang kausapin and then endorse nyo sa admin din ng building para sila mag-uusap ngayon. Yun po yung pinakamagandang technique. Kung kayo pinag-iinitan dahil tama ang ginagawa ninyo, normal po yan. Dapat ipakita nyo lang na tama ang ginagawa ninyo at kailangan po consistent po yun.
Hindi nyo baka mamaya sa isa, ganun ang ginagawa natin. Pagdating sa isa, hindi. So magkaka-conflict po yan. Hahanapan kayo ng butas yan. Sabi, bakit si ganito? Hindi nyo inaano. Pagdating sa akin, napaka ninyo, bakit? May tinitingnan ba kayo? Yan. Yan yung mga magiging ano nila dyan eh. Uh, escape nila yan, which is talagang ganyan. Kaya kailangan maging consistent po. Kung sakali, halimbawa, no I D, no entry, wala talagang I D yung isa, ano yung reason? Ngayon sabihin nyo kasi sir, kaya po naman hindi namin napapasok sa may reason po siya. Na ganito, ganyan, wala pa silang ini-endorse na company I D, which is meron po master list sila na ibinigay sa amin. Di may papaliwanag natin sa kanila. Diba? So, ganun po, kailangan po talaga consistent inyong mahalaga. Kasi marami talaga dyan, sasabihin nila, lalo pag nabago yung admin, nabago ang security, sasabihin nila yan. O bago na naman yung policy nyo kasi bago na naman yung officer ng security ninyo. Kita nyo, di ba? So, pwede natin sabihin sa kanila, ma'am, sir, hindi po nababago yung policy. Wala pong pwedeng magbago po niyan unless po sa mga kinauukulan po ang nagbabago. O bakit ganito? Kasi po, siguro po before, eh, hindi po na-implement ng tama yung policy kasi ang house rules, matagal na po ito. Ito po yung house rules natin. At saka dapat, meron din kayong copy ng mga house rules ninyo. Ano ba yan? At pag-aralan. Kasi meron din ako dating sinagot na tanong ng followers natin na wala silang house rules. Ayaw raw silang bigyan. Basta aralin. Pa, paano aralin? Wala kang nga binibigay. Di ba? Napaka ano naman. Pagka ganun po, alis na kayo sa company na ganyan, walang mangyayari sa inyo dyan. Lagi natin tandaan, mga security personnel, safety first. You have to protect yourself first. Tatandaan nyo lagi yan. Kasi paano mo poprotektahan yung company kung saan ka naka-assign? Kung ikaw mismo na security, hindi ka secure dyan. Anong mangyayari sa iyo dyan? Kaya ko sinasabi, pag secure ang mga security guard, how much more yung building na binabantayan nila, yung agency kung nasaan sila, yung company kung nasaan sila, the safety. Di ba? Ang laki-laki ng building, sinisafety mo tapos ikaw hindi ka safety. Walang ibibigay na policy, mag-implement ka. Eh, para ka pong sumuntok sa buwan niya na sinasabi nila. Di ba? Para ka doon nag-igib ng tubig sa isang timba, nabutas naman yung timba mo, wala kang mahihita. Kailangan po konkreto. Kailangan bago natin tanggapin yung tagubilin, natatanong po natin at naiintindihan natin ano yung pa, kasi tatanungin po tayo dyan. Diba? So, maipapaliwanag natin ng tama, lalo sa mga smoking. Kasi po sir, talaga pong policy po ito ng L G U po natin, ng local government, na tinutulungan po ng mga building dito para po malesen po iyang mga pag-smoke. Kasi po unang-una sir, sa health po natin nakakasama. Ngayon, kung hindi naman po natin maalis, dahil yan po ay talagang na ano, nakagawian na po natin. Huwag natin ba, yung mga term, iingatan po natin. Na bisyo nyo na yan. <laughs> Mahirap po yung ganon. Kailangan po na nakagawian na po natin talaga. Naintindihan po namin sir. Kaya lang po, siyempre sir, iniingatan din yung mga nakakasalamuha natin. Diba? Meron po kasi talaga tayo sa mga company na hindi nag-i-smoke, nagagalit po sila kapag nakakaamoy ng usok po ng sigarilyo. O, di ka na maintindihan nila yon. Kasi sir, kung sa ang makahuli sa inyo ang barangay, may mga seminar pa yan, mga ganito po, may penalty pa po, may community Ano pa, yung maglilinis kayo, parang ganun eh, di ba? Hahanapan ka pa ng may I D at ang pinakaano po niya, pati yung company niyo, mako-compromise kung saan ka naka-assign, mababiolate po sila. Hindi sila makakakuha ng clearance. Pag nag-renew sa mga clearances po natin. So dapat ganun naiintindihan. Ano po, ang, ang maramdaman nila, yung may pagpapahalaga tayo sa kanila. Dapat maramdaman po ng mga tenant, ng mga client natin, ng mga visitors natin, kung paano natin pinapahalagahan sila. Hindi tayo ang magiging hindrance na higpitan sila. Dapat maipakita po natin yung pag-iingat natin dahil ang aim naman talaga natin as a security personnel is to protect lives and properties. Iniingatan natin, pinoprotektahan natin sila, kaya nandito tayo. Dapat maramdaman nila. Kaya dapat tayo mga guard, huwag tayong magiging parang kalaban natin sila. Hindi. Kailangan po nandito tayo para sila ingatan, alagaan, which is that is our duties, na ingatan sila. Siyempre tao po yan eh. So yung maramdaman nila, pag naramdaman nila yan, susunod po yan. Kaya dapat tayo pa nag-implement. Huwag masyadong drastic, may angas, na makapagsalita tayo, sobra huwag. Kailangan po gamitin natin yung tinatawag na yung good customer service. Kailangan yung customer service, marunong po tayo dyan. Pasensya na po kayo sir, kasi po ganito, ganyan. Yung maipapaliwanag at mararamdaman nila na yung pagpapahalaga natin. Yun ang kailangan maramdaman nila. Hindi yung nagbabawal ka, hindi yung authoritarian ka dahil ginagawa. Hindi, kailangan po medyo, uh, maayos po natin ma-deliver yung ating ibig ipahiwatig sa kanila para maramdaman nila yung pagpapahalaga natin, which is mararamdaman po nila at susunod po yung mga yan. Kailangan kung galit sila, huwag tayong galit. Laging maximum tolerance. So maraming salamat po sir. I hope po nakatulong po sa iyo sir yung aking uh, pagpapaliwanag doon sa sinabi mo sir. Thank you po sa always sa pag-follow sa akin pag ano na aking mga video. And ingat po palagi sir, talagang ganyan po ang trabaho ng security. Basta mahalaga, alam natin yung trabaho natin. Wala tayong uh, ibig ipahiwatig na pahirapan sila. Bagkus, ingatan po natin sila. Dapat maramdaman po kung saan tayo makasan yung pag-iingat at pagpapahalaga natin sa kanila, which is iyon po yung mandatos natin duty sa ating area of responsibility. Ingat po sir, and sa lahat po ng followers ko, ingat po and God bless po sa ating lahat.